Dahil nga umuulan dito, sinubukan kong gumawa ng ganitong ulam. Yung itlog na may malunggay at yung noodles na meron malunggay at itlog. Sinubukan ko yan kasi meron ako nakitang video na masarap daw yan. Dalawang noodles ang ginawa ko at isang bitchin lang ng noodles ang yung nilagay ko para hindi siya ganun kaalat. Yung isa, tinapon ko. At yung kaldereta na yan, binigay lang yan ng ate ko sa kabilang unit. Ayan, masarap na nahapunan. Simple, pero napakasarap at healthy. Meron pang panghimagas. Itlog, pipino, kaldereta, at meron pang pinaksiw na niluto ko. Para naman yan bukas.